Pastoye, anong issue niyan?
Maingay daw pang gilid.
Palagay yung ano yan.
Dito lang yan mga boss. Check lang natin yung kanyang to. Tapos yung torque drive, tapos ito. Yung bola, baka luwag na yung drive face o kaya yung tawag doon, yung slider. O kaya yung dito. Titingnan natin, bubuksan muna natin to.
Parang nasayad lang eh. Ito, parang nasayad lang to dito. Hindi kaya bearing lang. Sige nga. Ulitin mo nga ulit. Yun o. Teka, teka, teka. Huwag mong lakasan. Sige, patay. So, ganito ang gagawin natin mga boss. Tatanggalin natin yung crankcase. Tapos tatanggalin natin tong torque drive. Tapos papaandarin natin. Gawa ng parang may pakinig ako na nandito. May pakinig din ako na parang nandito. Kaya unang gagawin natin ay tatanggalin natin ang torque, ang belt.
Baklas eh.
Yan. Ito nga pala ay Honda.
Honda Click 160.
Napalitan na pala. Nobo.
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 Inuubo.
Anong model to?
Yamaha.
Anong model to?
Hindi ko matanda.
So, yan, meron tayo ditong
Old school na motor.
Yamaha Nouvo.
Nobo.
Yung mga naka-Novo dyan. <clears throat> Para sa inyo itong video ito at baka mamaya ay kayo nagdi-DIY. Meron kayong issue na katulad din ito. Ay baka ito na yung sagot sa inyong katanungan na naka-allen siya lahat.
Baka ito ang sagot. Katanungan.
Napakalikot din ang kamay ng may-ari nito. Talagang sinira eh. Pero kung titingnan nyo naman talaga mga boss ay napakaganda nitong motor na to. Parang hindi pa siya luma.
Maluluma pa lang.
Ikutan muna natin. Yan. Pero tignan nyo yung kanyang ano,
Jade.
gauge panel. Bitak-bitak na. May solusyon ako dyan.
Lang.
Langis lang katapat niyan. Napakaganda pa oh. Nasa magkano pa kaya rin ngayon?
Nabenta to ni ano ng 30 ata.
30 pa.
Mga 30 pa.
Kaganda naman eh. Sariwang sariwa pa ang ano, body.
All stock pati.
Ang kanyang ano, ilaw sa hulihan, napakakinis pa.
Kaso ang higpit ng tornilyo.
So yan, tatanggalin lang. Tapos makikita na natin, makakalas na natin yung ano.
Yung issue. Makikita na natin yung issue.
Kalas nila yung mga tornilyo. Gamitan ng alin na 5.
Ito talaga mga boss ang tornilyo na ito, 8. Pero malikot ang mekaniko. Ginawang Allen. Pwede naman.
Basta kasukat. Mas magandang tingnan pagka naka ano eh. Pagka naka
Naka.
alin. Tulak ng kaunti. Saka doon sa kabila. Tulak din. Ganyan pala ang diskarte niyan. Kailangan itutulak muna. May pa sa ilalim. Tigas palang tanggalin yan ah.
Diba? Tagal nang hindi nabuksan eh. Ganito pag nilalayo nyo ang mga motor nyo, hihirap.
Ilang buwan na yan bago mo nahawakan uli.
Tagal. Ari pa ko naman tornilyo.
Kaya pala naman may tornilyo pa. Ay hindi nga matatanggal. Kainaman na.
Akong tugi.
Kaya ako'y taka bakit kapit na kapit. Ano yan, mahaba yung kunya. Ay kunya. Dowel pin.
Lighten.
Nakalightin siya. Are oh, ito nga are. Pakinis, parang nasayad. Ito, ugain mo pataas. Oh.
Ganyan yan. Si Jana yan.
Mukha kaya yun nalapat.
Hindi yan. May spacer pa yan.
Teka, may titingnan dito. Bearing. Hindi ka pa kaya kalug tong bearing na to? Check mo nga tong bearing na to, baka kalug na.
Hindi pa.
Natama dito yun eh. Eh pagkalug na yan, hindi lalapat nga rin kanyang belt. Kalasin ang drive face.
Keso, baka naman.
Tanggalin ang belt. Pati ang backplate.
Tayo mamahugot. Ayun yung mahugot.
Laglaga na. Tapos, start natin.
Mamaya, ano ko i-start?
Hindi, kaya tatanggalin nga muna.
Hihiwalay yan. Kita man starter.
Tanggalin ang backplate. Mahirap hugutin. Matigas na. Wala nang grasa. Patay tayo dyan. Nagkangipin. Nagkaroon ng kanto ang gear. Mahirap. Nagkaroon ng kanto, no? So, ayan. Tatanggalin muna namin ito mga boss para hindi tayo magtagal. Ay, nahugot.
Nahugot na mga boss. <laughs> Nahugot na.
Are.
Hindi. Ano gagawin? Bubuhayin ka?
Oo.
Eh, sabi mo eh.
Para makita natin kung ang diferensya nga idea o kaya naman dito lang talaga. Gawa ng parang ang tunog kanina ay nagsasalitan.
Mahirap lang siya talaga ipasok mga boss.
Walang grasa. So yan, binalik na. Tinanggal ang drive face. At saka slider. Start. You know. Wala dito. Wala dyan. Okay, patay. Nabuwang.
Ito, maipit ka dyan. May langis pa kaya yan? Patay, chicken mga langis.
Mayat! Kakainit lang na makina eh. Kalo ko mo.
So ayan. Wala dito ang diferensya mga boss, sabi ko na.
Tinatakot.
Okay.
Loko-tok-tok. Pero lilinisin na din naman natin to. Buksan na din natin yun. Rigorobian. B2.
Kalog na ang bearing.
Uy.
No.
Normal na yan. Ganda pa dapat. Nasa stock spring.
Anong susunod na gagawin?
Lilinisin to.
Okay mga boss, ngayon ay nakita na natin kung saan ang issue.
Sasabihin na lang natin doon sa may-ari.
Sabihin na lang natin sa may-ari na ang issue ay wala sa kanyang torque drive, kundi nandito sa loob ng kanyang makina. Tapos, ang gagawin na lang dito ay lilinisin
Ang panggilids.
ang panggilid, tapos ay ibabalik na. Malamang ang diferensya niyan ay Bendix drive. Pero hindi naman yan ang pinagagawa eh. Ang pinagagawa lang dito ay linis. Ang ginawa lang natin dito ay inalam natin kung saan nagmumula yung lagitik na yon. So nalaman natin na wala dito ang diferensya kung hindi na andon sa kanyang, sa parteng yun, alin man doon. Hindi pa natin masabi kung saan yon. Ganang damay-damay yan eh. Mahirap magsabi ng kung ano yun.
Rin.
Yun oh. Lakas na lagutok. May starter. Taginting yan oh. Ang lakas. Bendix drive. Kalog. Oh, ito. Hindi naman ito nasabay sa ikot diga.
Oo, iwan na yan eh. Ito, iwan na. Are lang ang nakasama. Are, iwan na to nasa likod na to eh.
Oo.
Are lang.
So ayan.
At ito yung nakaipit.
Endingan man ang video nito at para alam na nila kung ano nangyari.
So yun mga boss, bale nagkaroon tayo ng diagnosis at yun lang din naman. Sasabihin na natin doon sa may-ari. Gawa nang hindi natin din sure kasi baka mamaya walang budget si customer. Eh di syempre, sabihin na lang muna natin para sa susunod na pagpapagawa niya is alam na niya at kung anong ipapagawa niya. Kumbaga may idea na ba? Kumbaga may na ipaliwanag natin ng maayos yung maaaring naging sira nito at kung paano masusolusyonan. Tayo mga boss, abang-abang na lang tayo sa susunod na video nito. Kung sakali man na sa atin ito ipapagawa, pero sa ngayon, kung ano lang muna yung pinagawa sa atin, ito muna, linis gilid. Yun na lang muna ang gagawin natin. So kita-kita na tayo sa susunod na video. Abang-abang lang kayo mga boss. Like, share, and subscribe.
Yo, yun ang pinakamaganda sinabi mo.
Bye-bye.
So yun mga boss, maraming salamat at kita-kita tayo sa susunod na video.